Sinimulan na ng MMDA, Metropolitan Manila Development Authority, ang paglilinis sa mga kalsadang daraanan ng prosesyon ng itim na Poong Nazareno. Yan ang ulat naman ni Patrick De Jesus.
Isa-isang pinaghahatak ang mga e-tricycle na ilegal na nakaparada sa Palanca Street. Sa Arlegui Street naman, tiniketa ng driver ng mga sakyan dahil sa obstruction. Bahagi ito ng clearing operations na ikinasa kanina ng MMDA Special Operations Group Strike Force. Katuwang Manila Traffic and Parking Bureau sa rutang daraanan ng traslasyon ng itim na Nazareno. 1,000 piso ang multa sa mga illegally parked na sasakyan, pero aabot ito ng 2,000 piso kung unattended, maliban pa sa babayarang impounding fee. Pero bukod sa mga sasakyan, tinanggal din ang ibang mga obstruction sa sidewalk mula sa mga tindahan at establishmento. Ayon sa MMDA, ito ay para matiyak na magiging maluwag ang rutang daraanan ng traslasyon para na rin sa kaligtasan ng mga debotong lalahok at maiwasan ang aksidente. Bahagi rin ng mabuhay lane sa mga kalsada kung saan nagkasa ng clearing ops kanina.
Nabigyan na po sila ng tsansa na kahit papaano maialis ang mga naka-obstruct sa bangketa, lalong-lalo na po ang mga structures tulad po ng mga tindahan. Dahil alam naman natin, hanap buhay po ito ng ating mga kababayan. So we already gave them the chance. However, pagdating po natin, kung meron pa rin po mga illegal structures or illegally parked, kumbaga it leaves us no choice, kailangan po natin alisin ito.
Dagdag ng MMDA, paigtingin ang clearing operations ilang araw bago ang mismong traslasyon sa Martes ng susunod na linggo, Enero 9.
Araw-araw ho kaming mag-ooperate para i-clear yung daan ng ating mahal na poon para sa traslasyon. Sana po makiisa yung ating mga citizens at yung may mga establishment sa mga lugar na ito para ma-ensure naman po na maayos at maluwag yung dadaanan ng ating mahal na poon sa traslasyon ng Nazareno.
Pinapayuhan naman ng mga motorista na dumaan sa alternatibong ruta dahil ilang kalsadang isasara simula alas 9 ng gabi ng January 8, kabilang ang Drive, kahabaan ng Roxas Boulevard mula Katigbak hanggang UN Avenue, stretch ng P. Burgos mula Roxas Boulevard hanggang Jones, MacArthur at Quezon Bridge, kahabaan ng Finance Road mula P. Burgos Avenue hanggang Taft Avenue, stretch ng Maria Orosa Street mula TM Kalaw hanggang P. Burgos Avenue, kahabaan ng Taft Avenue mula UN Avenue at P. Burgos Avenue, stretch ng Romualdez mula UN Avenue hanggang Ayala Boulevard. Ganon din ang kahabaan ng Ayala Avenue mula Taft Avenue hanggang Romualdez Street, kahabaan ng C. Palanca Street mula P. Casal hanggang Plaza Lacson, kahabaan ng P. Casal mula C. Palanca.
Hanggang Arlegui Street. Stretch ng Legarda Street mula CM Recto Avenue hanggang Arlegui Street. Kahabaan ng Quezon Boulevard mula Fugoso Street hanggang Quezon Bridge. At westbound lane ng España Boulevard mula P. Campa hanggang Lerma Street. Higit 800 tauhan ng MMDA ang ide-deploy para mangasiwa ng trapiko at rumesponde sa iba pang emergency. Patrick De Jesus para sa Bayan.